RomzTech. So welcome to my channel. So in this video, uh, this is a continuation of my tutorial in Windows Backup Server. So meron kasi nagtanong na subscriber mga ka-tech. Tanong niya, paano naman po sa client P C mag-backup sa server? So ganito lang mga ka-tech ang gagawin natin. So first, uh, dito muna tayo sa server. Okay, sa server, gawa muna tayo ng folder kung saan dito natin ilalagay yung backup ng client P C. Pangalan na natin yung folder na client uh, backup. Okay, backup files. Okay. So, and kailangan natin siyang i-share mga ka-tech. So, i-share natin. So, right click, properties, then sharing, advanced sharing, uh, click this share uh, folder, then click permission. So, in this example, uh, gagawin ko lang muna siyang everyone since hindi pa naman nakadomain yung server. So, example lang to ng pag-backup na hindi nakadomain. Okay? Lalagyan lang natin ng allow. Okay? Uh, yung mga check dito sa box. Kung meron ng domain, so i-click nyo lang dito, i-add nyo lang dito yung uh, authenticated user. So, i-click nyo lang, uh, type nyo lang A U, then check names. So, i-add nyo tong authenticated user. Kung mayroon ng domain, so maglagay naman kayo ng, uh, mag-add naman kayo ng domain user. Okay? Domain user. Okay, so this one. So, domain user. So, add nyo lang yan. Okay? Then, lagyan natin sila ng uh, permission. I-allow natin. Okay? So, then, click apply. Click OK. Then, apply. Click OK. Then, close. So, nakagawa na tayo ng folder kung saan natin sa loob nitong folder, dito, eh, dito magbaback up yung client. So, punta naman tayo sa client P C. Okay? So, dito sa client P C, uh, for example, yung files natin nandito sa uh, drive C. Okay? So, dito tayo maglalagay ng mga files. Okay? So, for example, dito nakalagay yung uh, uh, files ng client. Okay? Or ng user. Client files.
Okay? Then, lagyan nat-, uh, lagay tayo ng mga files sa loob. For example, uh, image. Okay? Then, uh, text. Then, yung mga compressed files. So, so meron tayong tatlo mga ka-tech na nilagay ditong files. So, ito yung iba-backup natin or itong uh, folder na yan ang iba-backup natin. So, mapupunta siya or mag-create, mag-create siya ng backup papunta doon sa server. Okay? So, paano ba yung pag-backup? So, uh, search lang natin sa search bar, uh, backup. Okay? Then, nandito yung backup settings. Okay? So, ito yung gagamitin natin mga ka-tech, yung go to backup and restore Windows seven. So, click natin yan mga ka-tech. So, since nakagawa na ako last time ng backup, so pag wala pa kayo na-create na backup mga ka-tech, so, so ditong part mga ka-tech, may makikita kayo ditong set up backup. So, i-click nyo lang yun mga ka-tech. So, pag click nyo, so ganito yung uh, makikita nyo mga ka-tech, starting Windows backup. And then, ito na. So, set up backup. So, since uh, hindi tayo magsa-save dito sa mismong client P C, so magsa-save or magba-backup tayo doon sa server. So, ang i-select natin dito mga ka-tech ay itong save on a network. So, i-click nyo lang yan mga ka-tech. Then, uh, click natin itong browse. So, kailangan naka-enable yung uh, discovery network ng server. Naka, naka-turn on yung file sharing ng server. So, uh, piliin natin yung server. Then, so makikita na natin yung create natin na folder, client backup files. So, i-click natin yan. Then, click OK. Then, mag magta-type tayo ng uh, password, uh, username and password ng server. So, administrator and yung password. Okay, C S S dash twenty twenty-five. Okay. Then, click OK. So, select natin yung server. Then, click next. Uh, dito naman, what do you want to back up? So, alin ba yung back natin? So, pwede naman yung entire Windows, which is masyadong matagal yan mga ka-tech. So, in this example, pipili lang tayo ng folder. Uh, sa example. So, pero ang recommend talaga, yung entire Windows ang dapat i-back up. Okay? So, let me choose. Select, select siya. Then, click next. Then, hanapin natin mga ka-tech yung under uh, local drive C.
So ganito yan mga ka-tech, pag uh, first time nyo pa lang siyang ma-open. So ganito makikita nyo, data files and yung computer. Sa computer, hanapin nyo lang mga ka-tech yung uh, ito, yung folder na ginawa natin, yung client file. So check lang yung box. So yung laman niyan, kung ang mga files niyan, yan yung i-backup. Okay, so include the system image. Okay, so lalabas kasi doon yung uh, image backup sa server. Then click next. So include daw yung image, all the data. So pwede ka rin mag-schedule, pero this time i-save na natin and ira-run na natin yung backup. Uh, click save. So yan mga ka-tech, so nag uh, nagba-backup na si uh, Windows ten. So yung destination niya ay papunta siya doon sa server. So titingnan natin uh, pakatapos nitong pag-backup ng uh, Windows ten. Okay? So meron ditong uh, nag-message na unsuccessful yung last time kong pag-backup yon, yung last backup. Pero yung uh, yung ngayon na binackup natin ay uh, successful. Okay? So punta tayo doon sa server. So ito na yung server. Kung makikita natin, so meron na dito client P C. Then ito yung mismong backup. So ganyan makikita natin once na nag-backup yung Windows. Okay? So try natin na uh, mag-test mga ka-tech. So try natin na uh, i-delete. Okay, i-delete natin yung or i-remove natin yung mga files doon sa. So delete natin. Okay, so pupunta siya sa recycle bin and empty. Then click yes. So makikita natin, so nawala na yung uh, files. Okay? So paano natin siya i-recover? So ganito lang mga ka-tech. So punta ulit tayo sa backup. Up. Then uh, so hanapin natin dito mga ka-tech yung restore my files. So ito. So i-click natin tong restore my files. Then mag-browse tayo ng files. Okay, saan ba siya naka-restore? So ito mga ka-tech, so makikita natin yung backup. Then click natin.
So, i-click natin itong client files. Open natin. Then, select natin yung entire files, then add natin. So, ito yung mga files na na-delete. Click natin yung next. Saan ba natin siya i-restore? Sa original location ba? Or in the following location? So, doon na, na lang, doon na lang sa dating location. Okay? So, click natin yung restore. So, your files has been restored. Click finish. So, try natin tingnan doon sa drive C. So, ito mga ka-tech. So, nandito na ulit yung client files. Then, nandito na ulit yung mga files. So, ganyan mga ka-tech ang pag-backup uh, gamit ang Windows ten if doon natin sa server ilalagay yung backup. So, uh, makikita naman natin na doon tayo nag-create. So, so ito mga ka-tech, so nandito yung backup natin sa server. So, itong client backup files. Okay? So, I hope uh, nasagot ko yung katanungan ng ating uh, subscriber kung paano uh, mag-backup sa Windows ten uh, papunta naman sa server. Okay? So, thank you and don't forget to like, share, and subscribe to my channel mga ka-tech. So, keep safe and God bless. Bye.